Itinuturing na threatened species sa mga pangolin, ibig sabihin malapit na silang maubos sa kalikasan. Kadalasang ginagamit daw ang kaliskis ng pangolin bilang gamot sa iba't ibang skin allergy, gayon din sa iba pang sakit.
Actually, yung demand sa kanila is because of the perceived medicinal property ng kanilang scales na pinopulverize, ginagawang gamot at uh, gam- nakakagamot daw yun sa iba't ibang uri ng sakit, uh, cancer, at kung ano-ano pa. Tapos, for exotic foods naman, yung kanilang laman. So, sinaserve yon uh, sa mga exotic restaurants.
Sa pag-aaral na ginawa ng Palawan Council for Sustainable Development at Provincial and Natural Resources Office o PENRO, kumpirmadong kabilang sa Philippine pangolin species na matatagpuan sa Palawan ang ilan sa mga nasabat sa Chinese vessel. Base raw ito sa katangian ng Philippine pangolin na magkasinghaba ang ulo at katawan sa buntot at maayos na pattern ng kaliskis nito. Gayunman, para mas makasiguro, hinihintay pang resulta ng D N A test na nakatakda raw lumabas sa susunod na linggo.
So, yun ang pinakamalaking shipment so far ng pangolins. Pero dinidetermine pa natin kung saan exactly galing ito. May pa- pailan-ilan na nakakarating ng Maynila na galing ng Palawan, no, or nahuhuli sila en route papuntang Manila.
Kasalukuyang nakakulong sa Palawan Provincial Jail ang labindalawang sospek na Chinese national. Naharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one forty-seven o Wildlife Protection and Conservation Act.
Up to now, nakakulong pa rin sila. We filed uh, cases already. At ang balita sa akin, report sa amin ng uh, Protected Areas and Wildlife Bureau, they are still in the custody ng uh, provincial uh, government there at nasa uh, custody pa rin sila ng Palawan. At uh, ang penalty kasi dyan, pag nahulihan ka na sa pagpatay ng wildlife, ay abutin ka ng six years of imprisonment and fine of around uh, five hundred thousand pesos.
Marami mang naaresto, natuklasan naming may mga Pilipinong hunters din ang nanguhuli pa rin ng pangolin. Isa sa kanila si Ernesto, limampu't limang taong gulang.
Ayon sa kanya, kadalasang nakakahuli sila ng dalawa hanggang tatlong pangolin sa isang linggo.
Yan, yan sa loob ang anay. Yan, mahaba yan dila ng balintong, halos isang dangkal yan eh.
Ipinakita pa sa amin ni Mang Ernesto ang mga natirang kaliskis ng pangolin na kanilang nahuli.
Ito ang kaliskis ng balintong, itong natira na pinanghuli namin. Noon, nakakita kami sa kuwan din, kasukalan. Tinuturuan namin talaga yung aso, pinapaamoy namin yung aso, pinapakain namin ng balintong, yun. Sa katagalan, natuto na maghanap ng ano, naamoy lang ng aso.
May mga umaakyat daw na seller sa kanilang lugar at ibinebenta nila kaliskis ng pangolin.
Habang tumatagal, tumataas siya. Primero, one five, one. Hanggang pataas na siya, nakaraabot ng eight thousand yung, kuwan, yung isang kilo, kaliskis ng balintong.
Sino daw po yung mga bumibili?
Taga, iba-iba ng kuwan, munisipyo eh. Iba, Puerto, Roxas, Bago, Taytay, El Nido yan. Dinadala daw sa ano eh, sa China raw. Eh. Dinadala ito yung kuwan na ito, balintong. Ginagawa daw ang gamot ito, malakas daw ang gamot ito. At saka pinakamasarap daw ito sa lugar ng ano, ng mga Intsik, yung laman ng balintong.
Kawalan ng hanap buhay ang itinuturong dahilan ni Mang Ernesto, kaya nagpapatuloy sila sa panghuhuli ng pangolin.
Eh, sa hirap ng buhay, eh, siguro naman ay alam din natin na talagang bawal. Pero sa hirap ng buhay, kaya siguro kahit sino siguro eh, siyempre kakapit, kakapit tayo sa patalim pag tayo gipit.
Ang isa sa kalakarang pinasok ng gaya ni Mang Ernesto na nagsisilbing isang hamon para sa Palawan Council for Sustainable Development, ang ahensyang naatasang mangalaga sa kalikasan sa Palawan.
Tingin namin dapat sabayan siya ng pakikipagtulungan ng komunidad na rin at ng mga lokal na pamunuan. They should know kung sino yung umiikot sa kanilang lugar para bumili, no? Sa mga barangay. Kinakausap na rin natin yung ating mga local government units. But really, dahil dun sa, uh, ano nga, mataas yung bayad, no? At tingin din namin dapat masabayan na rin ng hanap buhay din eh. Uh, economics din ang usapin dito.